Yun mga kasyokoy, so ito yung pangalawang dive natin. At ang unang nagpakita, pugita. Napakalaking pugita. Ay, ito sa may bato. Titikalin ko yung bato. Itinawag niya yung malaking bato. Uy, naro na. Uy, laki. Maapat na kilo na ito mga kasyokoy. Uy, nandun na ang bilis. Uy, nagpalabas ng tinta. Pero nandyan lang yan. Nasaan na kaya yun? Uy, narito. Ay na, lagata ka. Uy, nandun na. Ang bilis. Ayun, napana ni Bicol. Buti lang at nakaabang doon si Bicol. Ay, lagata ka sa akin. Laki. Ang ganda ng binamano natin. Malaking pugita. Tinatakpan niya yung ulo niya. Ayun. Lagata ka. Tinatakpan. Yun, sa pool. Ayun, nasamaan. Ulit. Yun. Ayun, nasamaan na mga kasyukoy. Tinamaan na yung gitikan. Nagpipilit makakapit doon sa pana ko. Ayan mga kasyukoy. Kahit masama ng tama, nakadirikit pa din yung mga gaway niya. Ayan, mahina na. Mahal ang kilo nito mga kasyukoy. two hundred twenty ang isang kilo. Sana makapugita pa dyan sa iparting unahan. Dadandahanin ko lang ng langoy para yung mga butas-butas makita. Mahirap makita ang pugita pag mabilis ang langoy. Sana makatagpo pa tayo ng ganito para magagandang dilensya natin. At ito budlawan. Yun, sa pool. Uy, nakatanggal pa. Kasa. Nasaan na kaya yun? Ay, narito. Yun, sa pool. Buti na lang at hindi naglayo. Pero kung bubuhanin, ay ang bilis niyan lumangoy. Hindi yan mapaabot. At hanap na naman. Budlawan uli. Mabudlawan dito sa bahura. Mga good size na. Yun, sa pool. Mga katamtaman ng laki. Okay, pakita na kayo dyan. Magsipaglabasan na kayo.
At narito pa, budlawan uli. Lagata ka. Yun. Ayos. Tinamaan yung tinik niya sa gitna kaya hindi nakagalaw. Hanap na naman ng panibagong papanain. Oops, budlawan na naman. Mabudlawan talaga dito. Ayaw, nagitik. Asintro yung pinakang utak niya. Kulambutan dyan. Mukhang walang kulambutan dito ha, sa bahura. Pero meron lang din yan. Tiyaga-tiyaga lang ng langoy. Dandahan lang. Oops, yun, kulambutan. Sinasabi ko na narito. Asa may ilalim lang ng bato. Lagatak ka dyan. Yun, sa pool, gitik. Good size na. Thank you Lord sa biyaya. Sana madagdagan yung manala at kulambutan para magagandang kita. At hanap na naman, ops, danggit. Ang ganda ng pwesto niya. Lagatak ka, yun ay nakatanggal pa. Ulit. Ay, nandun na mabilis. Mukhang hindi mahinto mga kasyukoy. Lagatak ka. Uy, nandun na. Ang bilis. Papunta doon sa malalim mga kasyukoy. Ay, hindi ko na nga kukunin yan. Malalim na yan mga kasyukoy. Ayan. Biglang hulog na yan. Malalim. Ay. Ando na, sayang. Hindi ko nakuha. Papuntang malalim. At narito, budlawan. Lagata ka. Mga good size na. Yun, sa pool. Gi, pwede na yan. Dagdag kita pa yan. one fifty na ang halo ngayon mga kasyukoy. Pag ganitong taghirap, taglakas, mahal ang isda dito, one fifty ang isang kilo. Kaya pwede na yan, kahit isda. Tsaga-tsaga lang. Ops, kupa pa. Ay, good size na. Kukunin ko yan mga kasyukoy. Ayan, pasado na. Kukunin ko yan. Balatan dyan. Walang labas na balatan. At narito. Ops. Kamilo. Pampahiblad. Kukunin ko. At mukhang mataba. Babae ang klase.
Daw. Ay, babae. Babae yan mga kasyokoy, mataba yan. At hanap ulit tayo. Talagbago. Walang kasama. Nag-iisa. Siguro hiwalay ito sa asawa niya. Pero nandyan lang yan. Hanapin lang yan. At dito. Oops, naroon. Surahan, laki. Yun, sa pool. Ay, malaki ito mga kasyokoy. Ay, ito, ibibinta natin ito. Mahal ang kilo nito. one fifty ang kilo pag ganito kalalaki. Ay, malaki. Ay, pambinta ito. May isang kilo na ito. Sureball na yan. Sana madagdagan pa. Labas ang surahan ngayon mga kasyokoy. Pag ganitong makulong ang alon, yung katligo, naralabas ang surahan. Yung malalaki, nalabas lang yan. Hanapin lang yan. Tiyaga-tiyaga lang ng hanap. Andyan lang yan. At narito pa. Dalagang bukid. Ang kagandahan at mga gandang klase ang nagpapakita. Sureball lang pambigas nito. Sureball lang pandurudugtong. At hanap lang. Tiyaga-tiyaga lang. Oops. Narito, kulambutan. Ay, maliit mga kasyokoy. Umalis na. Baka kung kunin ka ng kasama ko, maadubo ka pa. Layo na. Sayang, maliit pa. Palalaki-lakihin muna. At hanap ulit tayo. May kulambutan lang din yan. Oops, punong. Talagang baraliktad ang bato mga kasyokoy. Intirong namumuti ang bato. Gawa ng bagyong uwan. Grabe ang alon. Yan ang nakasira sa corals. Alon na malalaki. At hanap ulit tayo. Oops! Wala. Uy, narito. Talagbago mga kasyokoy. Yun, sa pool. Nag-iisa, wala na namang kasama. Ang karamihan nito, maramag asawa. Nagsusulo lang siya.
Baka nandiyan lang isa yung parting unahan. Hahanapin ko na lang. Oops, surahan, laki. Oops, masuot. Oops, tensyon, dito ka. Ayun. Lagata ka. Yan. Yun, sa pool. Ay, malaki. Madalawang kilo na ito mga kasyokoy. Ay, kwartang linaw ka. Labas talaga ang surahan dito. Nasaan pa kaya makasamahan ito? Iikot-ikutin ko lang itong bahura dito. At sigurado mayroong mong kasamahan yan. Hindi yan mawala ng kasamahan. Uy, si Bicol may napana din kulambutan. Malaki. Oo. Ay, mga apat na kilo yung napana ni Bicol. Nasa may tagiliran ko lang pala. I thank you Lord sa biyaya. At hanap ulit tayo ng panibagong papanain. Oops, naroon surahan na naman. Yung sa pool. Ayos. Silip-silip lang pala sa mga bato. Pag hindi ka nagsilip-silip dyan, hindi mo makikita. Eh, napakalaki. Kasi laki ng una. Ay, kwartang linaw ka. one fifty ang kilo. Abo! Ayos. Labas na dyan. Nakaharang yung mga tinik niya. Labas na. Hindi ka siya sa butas. Yun. Ay, malaki. Yeah, mga dalawang kilo din. Ay, kwarta ka. Sana may surahan pa. Dadaan-daanin ko lang ng langoy, mga kasyokoy. At medyo nasa ilalim ng butas. Pag mabilis ang langoy, baka di makita. Andyan lang yan din yan. Hanapin lang din ang mga surahan dyan. Sana may mga kasamahan pa. Para makabili tayo ng marami-raming bigas, mga kasyokoy. Tsaka-tsaga lang ng hanap. Hindi yan mawawalan pa dyan ng kasamahan. At hanap ulit tayo. At ito, surahan na naman. Yun, gitik. Nasintro. Ang ganda ng tama niya. Gitik na gitik. Kung ganyan sana. Madalawang kilo din mga kasyokoy. Yun mga kasyokoy. Medyo matagal-tagal na yung dive natin. Sasampat na rin kami sa bangka.
Purong surahan.
one fifty ang kilo ng surahan ngayon.
Wala pa kita.
Lalaki. Walang babae, lahat lalaki.
Malaki ay, puro lalaki ay.
Ay, kulambutan. Kalaki ng kulambutan na ito.
Liliit.
Yon mga kasyokoy, ito yung binta natin sa kulambutan. Nag one thousand eight hundred ninety-two. Ay kwartang linaw na rin yan. Makakabili na rin yan ng bigas.